Sigarilyas, oh. Sino pong paborito gabi, oh. Ating upa ka na, oh. Balan po tayo po kukuha din ng ano, sigarilyas, yan. Ari po yung kinuhaan natin ng pananim na malunggay. Ah, sarap na rin, oh. Maigi rin humailahok. Sa nilagang baka, ano pwede po ari, baka. Oh. Yan, ang dami. Yan, meron pa po diyang mga malunggay, alugbati, yun, oh. Tayo rin po naman ang nagtanim nito. Ito lang doon sa isang area po namin, oh. Yo. Dami. Taas na huli na rin malunggay, eh. Ang dami pa po, oh. Balayan po, ito na po yung ating mga ibang pinamili, oh. Ariho ay yung karning baka natin, oh. Ito po ay ating i-stackin po yung iba. Oh, yan papakatihan ko po sa suka. Yung kompleto rekado, suka, bawang, paminta. Oh. Tapos yung iba po, maglalaga tayo ng ating pananghalian. Oh. Yun. Tapos ito po naman yung sigarilyas natin. Oh. Dito ka muna bawang. Ari po ilalahok natin sa nilaga po yan, sigarilyas. Tapos mangunguha pa po tayo ng ibang available na pwede nating ilagay. Yung sitaw, para meron pa doon isang pechay, kamote or gabi, yun po ang ating isasahog. Ano? Yan, katahoy magluluto ng ating pananghalian. Yung po iba hindi na natin aanuhan. Ilan lang ho ang ilalaga. Ari po pala iba pa natin pinamili. Oh. Suka, tuyo, itlog na pula, at saka po rin mga sortidos. Tayo po maglalaga. Medyo liliitan natin ang hiwasan nilaga. Yan, ayos na ho sa atin panlaga. Isa, dalawa, mga apat na piraso lang ho.
Ari po ang ating uunahin. Nilaga na maliliit ang hiwa ay para po madaling malabog ay. Ito po ang una nating aanuhin. Ari po ayan oh, para po sa ating mga manonood ay siguro na mari pwede na po yung bawal ang manok at baboy. Ari po ay ari dito na sa kabila. Ari po ay baka na. Oh. Tama na yun. Atin po muna babanlawan. Ito na po ating karneng baka, ating pong hugasan. Ito po mga gulay, sa huli na po natin ay ano, isasahog. Medyo papalambutin lang po natin ang ating ano. Papakatihan ko po sa suka. At ang luto po nito, madami na pong pwedeng gawin luto. Pwede sa ginataan, yan. Na may talong ay talaga. Akan po igagayak na rin ari. At atin pong pagre-rekaduhan na. Sasalang na po agad para mas mapabilis ang paglambot.
Ari po dito lang sa susukaan natin. Ari po naman ating isasalang na sa apoy. Oh. Para mas mauna po yung pagkulo niya. Oh. Ito na po ating sinaing. Oh. Tayo po nakapagsigang na agad. Ari po naman yung ating pangnilaga. Yaw. Yan, nilagang baka po. Yan na po ang ating bawang. Sibuyas. Paminta po. Atin po munang lalabugin yung karne bago natin sahugan ng mga gulay. Haba pong nakasalang doon yung ating pangnilaga, tayo po ikukuha na ng mga pansahog. Oh, yan. Oh. Ito po ating sasahog. Oh. Ay, talaga pong quality. Ay, tapos lalagyan din ho natin ng gabi. Oh. Okay na ho, ari. Ito na may sariwang sariwa. Ari po naman yung gabi. Oh, yan oh. Sasahog din po natin oh. Unaw po ari, yung unaw. Yan oh. Yan, sarap po nito.
Yan. Yung katawan ay baka maisahog natin sa gata. Laki. Yan, ito po. Yan po ang ating mga isasahog. Sitaw, yung po mga kinuha dito sa atin. Ari po naman ay yung galing sa bayan. Oh, yan. Ari ay yung gabi. Ayun, i-ready na po natin. Bala yan po, sa laban ng ari po. Din eh, ari po yung ating isasabay na halos dun sa karneng baka. Oh. At gawa ho na ito medyo makunat-kunat ng kaunti ay. Oh. Makunat-kunat ng kaunti. Ito po yung gabing inaw. Hindi ho arlaing, gabing unaw. Ito ay pwede rin sa amin na tamis. Oh. Kaya ho ito napakaligat. Oh. Ito po ito ang ligat. Oh, ay. Ang dulas. Madulas agad. Atin ho hugasan din. Kumpurme po sa ating hiwa, ano, pwedeng ari papagarni. Yan, oh. Para po bang tinipak-tipak. Yan, oh. Yan, ligat talaga ba? Oh. Madulas pati. Oh. Aba.
Ari po hindi gabi San Fernando, ari ho ay yung iba nakakakilala po na rin bako ang tawag ay. Laing bako, gabing bako, yung ganun po. Oh. Ari po isasabay na natin halos doon sa karne. Ito yung medyo ika nga makunat-kunat. Ay, ang sarap na rin. Ah, nakakulo na oh. Yan, ang bango na po. Yan. Oh. Lalo po yan lalapot pag hinulugan na natin na rin gabi. Oh. Ah, ah. Tapos po idudubdubang maigi ang apoy ay talaga. Awang ko din lang ano yung baka na yan. Haba pong nakasalang na yung ating pinapakulong ngayon. Atin naman ho aring susunod na paghimay. Oh, ganun po tayo. Ganun po ako. Haba nagpapakulo, diretso himay. Oh. Awan ko lang sa inyo kung paano kayo magluto din. Anong tayo po ulit kanya-kanyang paraan. Yung iba siguro piniprepare muna lahat. Oh. Pero pag medyo dalian po ay aray sa nilaga. Hop. Stop. Ari po sa bandang huli na natin itatayo. Sitaw. Yun, oh. Ari po naman isa sigarilyas. Ito yan, diretso hugas na yan. Pwede rin ho ito sa nilaga, ano po. Yeah, kahit buo. Putol sa gitna kaya isa. Ari pala, maalala ko po, yan ang tagal na nito, panahong sigarilyas. Ako po ang nag-ano ng lahi nito. Oho, ay tagal na. Ito ay nanggaling ay sa amin pa pong, si Lula Kasinta, matagal na pong panahon. Pero ito, doon po nanggaling na lahi, ano. Tapos, hiningi ko pa ito kay Tiyo Puroy. Doon po sa palaya namin dating pinakamalayo na ginawa ng subdivision. Yan na po. Preparado na ang lahat.
Wala yung makakalimutan pa natin yung nag-iisa natin pichay. Ay, masarap po sa nilaga, no? Ay ho, yun. Oh. Kaisa-isa na nga. Malilimutan pa yan. Oh. Tabi, chuchu, tabi. Iya, matataba ko may isa na nga yan. Tabi muna, tabi. Psst, iya. Hey. Huwag mo apakat. Psst. Sabi ko may pichay ako din nabuhay isang piraso. Tapos lalagyan pa po natin ng ano, dahon ng sibuyas. Oh, yan. Dadami na natin. Isa-isa po rin nabuhay. Oh. Din sa ating taniman. Oh. Yan, ito na po yung kabuuan nating isasahog. Oh, ay, talagang kumuha na rin po tayo ng spring onion. At ito po ang mga available sa atin ay. Oh. Oh. Sitaw. <laughs> Hindi ka ngayon nariyan ka mamahalat ng presyo. Oh, oh. Ay, ari lahat po yung libre ngayon. Oh. Sigarilyas, mataas din ang presyo nito ngayon. Itong spring onion, ang taas-taas din. Ito, mataas din. Lahat nga po, kung susumahin, lahat ay matataas ang pansahog natin. Marami pa po rin kulang pagkukumplituhin. Mais, ay, saka na po yun. Oh, arla ang mga available sa atin ang ating isasahog. Oh. Yun, oh. Ito na po ang kinalabasan, oh. Ay kulong-kulo. Atin ang titingnan kung labog na. Ay parang labog na. Oh, kayo po ang kumilatis kahit hindi natin anuhan, oh. Yung po ang ganda rin medyo nagis-ak-gisak na labog na. Oh. Ayari na. Oh. Pwede na natin ilagay yung iba. Aba, medyo maganit-ganit parang kaunti. Pero pwede na rin, nalubog na ko siya. Eh, naputol na. Yan, ano, nagbablog yan, natalbog pati ano. Balik uli, back to one. Pwede na rin ho, nalubog na ah. Maninipis pati kutsara na nga ngayon ah. Ayan, oh, nalubog na po ang karne. Tatalbog pa. Arin na ho ang ating isusunod at arin medyo makunat-kunat pa ng kaunti. Yeah, oh, 15 minutes. Para yung karne ho. Sigurado yung pang-abot na yun. Tapos, yeah, ito po yung mga magkakaano, yung magkakatapat. Yan, ano ho. Kahulihan po ay yung aray. Aray po ay kahit bago ahonin, pagkalagay sabay ahon para po half cook. Oh, pagkasarap po na yan, malutong-lutong.
Yan po yung ating nilaga, oh. Yan, oh. Husay po niya, ating lalasahan na. May lasa na ho ito at may rekado na eh. Lasang baka na. Ah, parang pwede na rin po, oh. Oh. Pwede na na po. Pwede na. Atin pong hahanguin na yan. Lalasahan uli natin. Ay, ang lapot ng sabaw, gawa ng gabi. Ay, lasang baka na. Are po ang last butter di yan. Oh. Susulbot ho natin kasama na ho yung ano, spring onion. Oh. Sama-sama na ho yan diyan. Oh. Ah. Ay, awa na. Eh, diyan ka na. Tapos po ating guguupan. Tapos po ating hahanguin na. Yan, pagkalagay po natin ng gulay sabay hango. Yan, ari po naman natin ipapalit ng kasigang. Aring kasamahang karning baka. Ito po lalagyan ng vinegar. Bawang. Sibuyas. Pepper. Paminta. Tapos po ay asin. Guop. Kakain na po. Oo.
Ayun po. Panginoon, salamat po uli sa biyaya po ng pagkain po. Oh, yan. Sana po uli ang lahat ng ito ay maging lakas ng aming katawan, ang pagkain na ito po. At bigyan kami ng kalinawan po uli ng kaisipan. Yan. Amen. Kakain na po. Yo, ala. Talagang pagkahusay na rin. Mainit na kanin, mainit na ulam. Oh. Yan na po yung half cook. Oh, ah. Yan, oh. Naay po. Nangyari sa ating karneng baka. Oh, ala. Yan, oh. Yan, ang sarap po na rin. Aba. Marami pa po rin kulang na rekado. Ang binali lang po natin yung mga available. Walang puhunan. Oh. Yun, oh. Ala. Tapos ilalabas na natin na rin ating, yan, oh. Half cook na rin, oh. Yan, ang bango po pati. Tingnan po kalapot yung sabaw. Oh. Lapot na lapot. Yan po pag mga dahon at ganyan. Kahit pagkasugba ay ayari na, half cook na. Nakakapalumod. Naay po, oh. Kaya hindi rin makakatrabaho, sobrang busog. Akin po kakamay na. Ari pong ganda rin stainless ang lalagyan. Ay, huwag mong hawakan sa ilalim at talagang baga. Kakain po. Yeah. Abangan pa po yung episode na pag ano natin dun sa isa. Lalamig pala rin. Dapat ay oh. Yan pong ganitong palyok, kahit po mga 5 minutos ng ahon, nakulo pa rin po. Mainit po ay. Ay talagang. Yan ang husay. Eh, kakamayin ko eh, para naman mainit. Papalahin muna natin. Pagkasarap. Second bite.
Hindi na first bite tayo na po. Ang gabi oh. Sarap. Ay, am init. Saktong-sakto lang po naman yung ano ng karne. Hindi po naman yung parang natutunaw-tunaw. Sakto lang. Hindi rin naman maganit. Kakain po. Ah, talagang walang tamang sabi din eh. Sobrang sarap. Nag-aano po yung lapot ba ng sabaw? Sitaw. Nasan yung ano, may sigarilyas dito eh. Paragulong. Ano bang tawag nito sa iba? Hindi man to sigarilyas. Iba po ang tawag din ito sa Cavite ay. Comment po kayo kung anong tawag niyo din sa paragulong na aray. Sigarilyas.
Pechay, oh. Gawa po ng pag ito nilabog agad, ay pagdating sa ganito, pag nahangon, ay labog na labog, ay ariho, oh. Half cook na half cook pa. Masarap. Linamnam. Bakang baka. Paano po? Ako po magpapaalam na po uli sa inyo. Oh. Yan, unay po. Oh. Ganado po. Hindi po ako makabilis pagkain na yung init. Sabi nung iba ay makakapagsambalilo. Mainit. Talaga hong gaganahan kayo. Sigarilyas, oh. Sino pong paborito gabi, oh. Ating upa ka na, oh. Yung gusto yung karneng baka, oh. Salamat po sa inyong pagsama. Yan, happy lang po. Bye.